Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ayan, wala na talaga akong maisip na lutuin at namimiss ko yung hipon na may gata. So yung ating lulutuin for today's video, ayan, hipon. May hipon tayo dito na nalinisan ko na. Hahaluan natin siya ng malunggay at syempre, lagyan natin ng gata. Ito ay kinuha ko lang sa aming tindahan. So, hindi po siya sponsor ng Knorr. Ayan. So, hindi siya sponsor ha. At hahaluan natin ng tanglad, luya, at sibuyas. So, yan lang yung ating mga sangkap sa ating ginataan na hipon. So, dito sa ating hiwagang kawali, ayan, magpapakulo na tayo ng tubig. Ilagay natin yung ating tanglad, yung ating luya, ayan, at yung ating sibuyas. Ayan, napakadaling lutuin lang to guys. Ito yung luto namin na madali, charot. Ayan, so pakukuluan lang natin yung ating mga sangkap. Inaantay natin yung ating pinapakuluang sangkap na kumulo. Ano yun ang gulo mo, Vicarian? Ano pinapakuluan na sangkap, charot? Ayan, so habang inaantay natin yung ating tubig na kumulo, itong ating dalawang sachet na ginataang gulay, ating ibubuhos dyan sa ating bowl. Ayan. Kasi guys, pag ito yung ginagamit kong gata, minimix ko muna para hindi tayo mahihirapan pag tunaw sa gata. Ayan. So, dalawang sachet yung aking gagamitin kasi gusto ko yung gata na malapot-lapot. Ayan. Tinamad kasi akong bili ng niyog guys sa palengke dahil wala ditong binta na gata na piga lang. So, dito tayo sa powder. Ayan, bubuhusan lang natin yan ng mainit na tubig. Ayan, mainit na tubig yung aking nilalagay. Kaunti lang.
Ating hahaluin ng maigi. Ayan. O, ayan, nahalo na natin. Ayan. So, ganyan yung teknik ko sa paggamit ng ginataang gulay. Knorr na ginataang gulay. Ayan. Para pagkabuhos na natin doon sa ating pinakuluang tubig, hindi na siya mamumuo. Ayan. So, silipin natin guys yung ating sinalang na tubig. Kung kumulo na ba. So, ayan, kulong-kulo na yung ating ingredients. Ayan. O, diba? So, ilalagay ko lang dyan. Hindi ko pala naipakita sa inyo yung Knorr cubes. Shrimp cubes itong aking gamit. Ayan, para dagdag lasa sa ating sabaw. And then, ilalagay na natin dyan yung ating gata. Ayan. At syempre, sisimutin natin yan kasi sayang yung mga dumidikit kasama sa bayad yan. Ayan, then hahalu-haluin lang. O, diba? Pagpasensyahan nyo na guys yung aking vlog everyday dahil maingay talaga. Diba? Maingay talaga kasi nasa kalsada kami. Nasa tabi kami ng kalsada, left and right yung sasakyan na nagsiliparan. Ganun. Ayan. So, pakukuluin lang natin yung ating gata. Ayan, kulong-kulo na yung ating gata. Ayan, ilagay na natin yung ating hipon. Ayan. At isabay na rin natin yung ating malunggay dahil yung hipon, madaling lutuin yan. Pangit yan pag nag-overcook kasi pagkain mo, parang kumakain ka na ng rubber band. Ayan. So, next na natin yung ating malunggay. Ayan, yung ating malunggay medyo hindi na siya fresh kasi nga hindi ko naluto agad. Pero pwede pa yan. Sabayin na natin. O diba, undas pa tayong may gata. Kasi naman guys, kung bibili pa kami ng niyog, 25 pesos yung niyog dito sa probinsya. Wala na kasi kaming niyog kasi yung niyog namin pinapuputol dahil nakakasira ng bubong sa kapitbahay. Kaya wala na kaming niyog. Ngayon, pag bibili kami, 25 ang isa, eh, ikaw pa magpiga. O, di ba daming trabaho?
Dito na tayo sa practical na ginataang gulay. Ayan. So, lagyan lang natin ng kaunting asin yan bago natin tikman. Kaunti lang kasi naglagay na tayo ng shrimp cubes. Baka magiging dagat yung ating sabaw. Ayan, may nagpanday na kapitbahay. Diyos mio marimar. Ayan, so tikman natin yung sabaw. Kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa, kukuha lang ako ng kutsara. Ayan, hindi ko pa naman yan sinubo sa bibig. Baka kasi yung asin ay hindi pa natunaw. So, tikman ang sabaw. Masarap. Masarap na masarap. So, dahil malasa na siya guys, so okay na siya. Luto na yung ating ginataang hipon na may malunggay. So, ilipat natin guys sa ating lagayan. Ayan na yung aming ulam for today's video. Ayan, ginataan na hipon na may malunggay. O di ba napakasimple at madaling lutuin. So kung nagmamadali ka, pwede mo itong gayahin sa pagluto. Ganun. Kung mahilig ka sa gata at malunggay. Ayan. Pwede mong gayahin to guys. So maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal.
Kainan na kami. Bye-bye everyone. God bless us all.